Andrea Brillantes TV Patrol Guest Star Carren Mix TV Showbiz Update. Disclaimer, ang mga larawang ito ay di pag-aari ng uploader. Ito ay kinukuha para sa karagdagang impormasyon. Credit to the rightful owner. So, nag-guest nga tong si Andrea Brillantes sa TV Patrol kung saan last day din ng Senior High. Bali, pinopromote ni Andrea ang finale ng kanyang teleseryeng Senior High. Sa kabila ng lahat ng pangbabatikos sa kanya, namamayagpag pa rin ang career ni Andrea at hindi nawawalan ng guest at kabilat kanan na pagpro-promote. Sabi nga sa post ni Andrea, "New love romantically not really, hindi po talaga yun yung nasa focus ko, pero never ko pa rin isasara yung heart ko and yung doors ko for love. I mean, I'm only turning 21 this year but wala talaga siya sa focus ko, wala siya sa vision board ko, as in wala talaga." So yon yung post ni Andrea. Ang inuuna ni Andrea sa ngayon is yung career niya. Wala siyang time sa love. So napaka ano nito ni Andrea Brillantes. Kaya pala didma sa kanya yung mga bash at saka mga issue. Lalo na ngayon sa issue na binato sa kanya na naiwan yung panty niya doon sa sasakyan ni Daniel Padilla. Wala siyang komento doon at nanahimik siya. Yan yung maganda kasi tahimik siya at tahimik din siyang umaangat. So kung nagustuhan nyo ang video to guys, please like, share, comment at para mabasa natin yung inyong naging pahayag dyan sa baba. Hanggang sa muli, this is Carren Mix TV. Babush and God bless us all.